Hindi ko pa masyadong pinipiga. Minute. Two!
Mm.
Oh. Diba? Ito naman po. Kanina wala po ito, no? Itong kulam, no? Pero ngayon ay makakaramdam na po siya ng may kulam.
Mm.
Oh. Tinanggal ko agad. Hindi ko piniga masyado, no? Masakit?
Mm.
Iba yung sakit nito kaysa yung kanina, tama? Iba yung sakit, ha?
Sobra, sobra.
Sobra, oh, kasi may karga eh. Oh, ganito ha. Manalig tayo sa Manay ha. Kayanin mo ha. Oh, kaya, tignan nyo ha. Hmm. Sato rare po tayo ni Popera Rotas.
Mm.
Peace, dinalaman na rin Jesus dalam Diyos. Kung sino man gumagambala sa lalaking ito at sa pamilyang ito, mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos.
Ah, aray ko.
Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Adonai, Shaddai, Elohim, Sabaoth, Hallelujah, Abba, Ela, Aum.
Mm. Mm.
Fu! Tatanggalin yung mga nilagay nyo dito, ha? Ha? Tanggalin nyo na, ha? Ha? Oh, ta aba, nagagalit ka? Galit ka sa akin? Ha? Galit ka sa akin? Ha? Nagagalit ka? Ta uh, hindi po.
Hindi po.
Bakit nyo sinumpa yung pamilya? Gusto ko malaman. Bakit? Bakit nyo sinumpa? Alimata mi. Fu!
Ay ko ako.
Bakit nyo sinumpa? Sinumpa nyo? Ah, sagot. Isa-isa na namamatay, oh.
Oo, opo.
Ha? Ah, taga rito ka lang ba sa Bulacan na to? Taga rito?
Oo.
Nandito ka sa lugar na to?
Opo.
Nandito? Opo. Tanggalin mo. Gamitin mo ito isang kamay. Dito, sir. Lapit. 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 Hmm, babaklasin na, ha? Ha? Tatanggalin na.
Opo.
Ha? Dubayan nyo, ha?
Opo.
Pati dito sa matanda, ikaw bumira. Ikaw bumira. Ha?
Opo.
O, sino isusunod mo? Gusto ko malaman. Susunod mo ba to? Ha? Susunod mo? Sagot! Isusunod mo? Paktum! Puh!
Opo, opo.
Hmm, di ba? Kailan mamamatay to?
Opo.
Ah, kailan mamamatay?
Opo.
Ah, papatayin nyo to eh. Tama? Sagot! Ah, papatayin nyo to eh, ha? Tama, di ba? Sagot! Ah, oo. Sagot ng maayos! Oo.
Opo.
Oh. Kailan mamamatay ito? Gusto ko malaman. Alimatami. Puh!
Ako po, opo.
Kailan? Kailan?
Hindi ko po alam.
Eh, hindi mo alam. Sige, tanggal, tanggal, tanggal. Tanggal. Mm. Grabe ginawa niyo sa pamilya nito. Ah, hindi kayo naawa? Wala kayong takot sa Diyos?
Opo.
Wala kang takot sa Diyos?
Ano po?
Ah, wala kang takot? Ha? Wala kang takot sa Diyos? Ah, wala kang takot sa Diyos?
Hindi ko po natakot po.
Oh, takot. Paktum! Puh!
Oo.
Hmm, sige pa, tanggalin mo yan. Sige, sige, yung salig. Grabe kayo, nilalaro, nilalaro niyo yung manika. Manika yan, di ba? Nakamanika.
Opo, opo, opo.
Paktum! Puh! Hmm, sige.
Opo.
Sige, tanggalin mo yan yung salig.
Opo.
Tanggalin mo yan.
Opo.
Tanggalin mo yan.
Opo.
Hmm, sige, tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan. Sige, tanggalin mo yan, sir. May nagbabago, sir? May nagbabago? Ha?
Meron. Sige, sige pa, tanggalin mo yan. Dami nilagay. Sige. Ginaganon yung manika niya, no? Kaya ito, gumaganon ng gumaganon, no?
Hmm.
Hmm, di ba?
Sa manika.
Hmm. Tapos ito pang kamay mo, ito, ito minsan, nakakaramdam din yan.
Uh, nag-ano, nanginginig.
Nanginginig. Paano? Minsan tinutusok-tusok yan eh.
Hmm, pati katawan.
Hmm.
Hmm.
Sige, tanggalin natin. Sige, tanggalin natin. Sige. Iglum! Niyum, niyum! Dayos! Fu!
Ay, opo, opo.
Sige, baklas! Pahihirapan kita lalo. Hmm.
Opo.
Babae, lalaki, ilan kayo? Gusto ko malaman, ilan? Ilan kayo? Ah, marami? Marami kayo? Ah, marami kayo naglagay dito? Ah, o ikaw, opo, sige, baklas, tanggalin mo yan. Sige pa, yung sa leg. Sa leg, tanggalin mo yan, sa ulo. Sa ulo. Hmm, sa ulo. Kailan gagaling to? Gagaling ba to? Ah, kailan gagaling? Gusto ko malaman. Kailan? Kailan gagaling to? Kailan? Ah, kailan gagaling?
Wala po, wala po.
Ah?
Wala.
Anong wala? Sige, baklas, baklas. Kaya baklasin mo yan. Sige. Nay, paano ko rin? Dito ngayon, pa-baklas niya rin ngayon. Tanggalin mo rin doon, ha? Ha? Tanggalin mo rin, ha?
Kasi yung likod ko,
Sagot! Paktum! Fu!
Opo, opo.
Sige, baklas! Sige, oh. Sige, dito, dito, dito.
Ito sa balikat ko.
Hmm, sige. Sige, yan. Patanggal muna natin. Hmm, tanggalin mo rin nilagay mo dito kay nanay, ha?
Opo.
Ha?
Opo.
Okay, sige, sige, baklas. Baklas.
kasi yung likod ko, masakit.
Oh, sige, sige. Sige, oh, tanggalin mo nilagay mo doon. Tanggalin mo, tanggalin. Oh, wag mumulat. Huwag ka mumulat. Sige, baklas. Tanggal yung likod.
Sa likod ko, mare, sa likod ko, mare.
Hmm. Labanan mo lang, sir. Labanan mo lang. Labanan mo.
Dito sa hita, sa hita, mare.
I-ano mo pa. Ayan, ikaw mo. Sige, kaya yan. Sige pa.
Sa hita.
May nagbago ba? May nagbago?
Sa kamay ko.
May konti. Hindi naman kasi agad mawawala. Ano? Sige lang, baklas. Baklas. Mamaya ikakargahan kita. Sige pa. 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 Tanggal. Tanggal. Tanggalin mo yan.
Sa likod ko, mare, sa likod ko.
Mm. Mm.
Masakit na masakit.
Mm. Sige pa. Sige pa.
Sa baba, sa
Mm. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Babasagin ko lahat ng sinumpa nyo dito. Para matapos na yung problema dito ng pamilya na to. Sige pa. News, news. Dayos. Puh! Sige pa. Oh, sige, baklas, baklas. Tanggal. Tanggal, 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 tanggal. Sige, sige, sige. Konti na lang. Konti na lang. Sige na. May nangyayari ba na sa likod mo?
Nako, ano, malamig ang pakiramdam ko.
Pero may nawawala ba?
Oo.
Nawawala. Amen, amen, amen. Sige pa, sige pa. Sige pa, tanggal. Sige pa. Konti na lang.
Sige na, okay na na. Sige na na. Ito, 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 ito. Yung sa leg. Sa leg, sa leg.
Mm.
Hmm. Sige, sa leg. Labanan mo, sir, ha.
Hmm.
Laban. No? Sige pa, konti na lang. Sige, tanggal pa. Papatayin ko na to. At yung buong grupo na to.
Ito sa
Lahat ng grupo.
Opo, lahat na to. Isa, i-ano na natin.
sa sa balikat, sa mga ano na pati balikat yun, naapektuhan na
Ano, may inggit sila sa amin. May inggit. May
Basta mamaya sabihin ko po. Alam natin kasi may ba, may mga ganito talagang tao na eh, na nagagalit.
sa kanang balikat. Ano
Balikat, balikat, balikat.
yeah.
Hmm. Sir, may nagbabago ba?
Hmm.
Ha? May nagbabago?
Aray ko, aray ko, aray ko po.
Hmm, papel lang nga inipit ko sa iyo eh.
Mm, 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 sorry.
Painitin ko pa, gusto mo? Ha? Sige pa, baklas. Tanggalin mo yan. Hmm. Hindi kayo natatakot sa Diyos. Hindi kayo natakot sa pamilyang to.
Mm,
Dami niyong nadali, pito. Ha?
mm, mm.
Hmm. Humingi ka ng tawad. Ha?
Patawad po, patawad po.
Sa? Sa?
Patawad po sa mga nagawang kasalanan.
Oh. Eh, sa ating ama, humingi ka ng tawad sa ating ama. Eh.
Ama, patawarin niyo po ako.
Hmm, grabe ka.
Ilan ba silang gumawa nito?
Ilan daw ba kayong gumawa? Ilan? Ilan?
Aray ko, aray ko, aray ko.
Ilan? Ilan kayo? Ilan kayong gumawa? Ilan? Ilan? Ayaw magsalita. Ah, ilan?
Wala, wala po.
Ah, ah, isang grupo kayo. Ah, bali pito yan, sir eh.
Opo, opo.
Ito.
Ito, ang dami.
Pito.
Hmm.
Oh.
Dito lang, dito lang sa aming lugar.
Hindi, magkakaiba po. Magkakaiba po. May grupo kasi ito, may grupo.
Hmm.
Sige po. Hmm. Pito yan.
Ano, ah, di, halimbawa, mamatay kami dalawa.
Mm,
Sino naman isunod?
Isa-isa po. Siya.
Siya. Sino pa ang susunod?
Hmm. Hanggat di po natatapos yung sumpa, hanggat di nababasag, magsusunod-sunod po.
mm.
Pero, yun nga, uh, maraming salamat.
Pagaling niyo po ako.
Kami po yung pinatawag nyo at para matapos na itong problema.
Kasi yung nagawa nga sa washing ko pinasira, tinawagan.
Mm,
Napanood kayo, di ba nakausap?
Oo.
Pupunta siya dito, gusto makipagkita siya.
mm,
Asan na?
Ngayon, ngayon, ngayon. Sa alam namin ay sinabihan namin alas singko.
Hmm. O, konti na lang, konti na lang. Hmm. Patayin ko na ito na, ha. Nahihirapan na kasi yung katawan ni nanay. Panginoon kong Hesus, sa aking amang dakila, humingi ako sa iyo ng basbas. Naibalik po ang lahat ng sumpa na inilagay din nila dito sa pamilya. At patayin po ang gumagambalang grupo na to. Saan yung Patrice, Sakme? Pangalan na lang ito?
Roberto Jones.
Sa ngalan ni Jesus, balik sa katawan. Nay. Oh. Sige po. Sige po. Sige, mulat, Nay. Mulat, mulat, mulat. Sir, inom ka muna ng tubig. Inom, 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 inom ka tubig.
Yung sakit ko, yung sakit ko dati,
Sige po. Sige, inom. Kaya mo kontrolin yan, sir. Makokontrol mo na yan. Oh. Kay nanay naman po. Nay, inom ka rin po.
Ah, ito po si Apo Raf ng Team Apo Eric, Apo Chalyn. Maraming maraming po salamat sa ating Ama at Panginoong Jesus. No? Shoutout po kay Apo Chalyn, Apo Eric, Apo Maroy, Apo Ken ng Team Apo Eric, Apo Chalyn. Shoutout din po kay Madam Mel at Madam Rosita ng Barreto. Shoutout din po kay Carl ng Team Supremo ng Bacolod. Ah. Kay Judel. Ah, shoutout din sa inyo mga Team Supremo. Muli ito po ang Team Apo Eric, Apo Chalyn. Maraming salamat po. Okay na.